Alright, let's go! For today's video, iinom tayo ng Bacardi at mamumulutan ng exotic. ABAL-ABAL yan mga kapulutan, sobrang solid nito. Siyempre meron ding medyo exotic, ang grilled sungayan na pinagmamalaki ng mga taga Pangasinan. Minsan nga lang akong makakita ng ganito sa La Union mga kapulutan, kaya bumili ako. Grabe, napakasarap. Sabayan mo pa ng Bacardi Gold. Alright, alright. Una sa lahat, first of all, hinugasan natin yung sungayan na nabili ko. Then, ire-ready natin yung panimpla natin dyan. Dahon ng sibuyas, luya, paminta, at oyster sauce. Yun lang yung pinaghalo-halo ko dyan mga kapulutan. Wala na akong linagay pa. Then, ipapatong lang natin siya sa foil. Magiging bedding ba? Yan yung first layer. Alright, alright. Napaka-solid nga nito mga kapulutan. Yung luya niya yung magpapasarap dito. Pampaalis ng lansa at magbibigay aroma. Parang itong butter. 'Cause everything tastes good with butter. Ay wow, English. Linagay na nga natin yung isdang sungayan dyan mga kapulutan. After malagay yung fish, syempre last layer na. Alright, alright. Ilalagay ulit natin yung ating luya na may dahon ng sibuyas na may oyster sauce dyan. Solid to mga kapulutan. Then after yung third layer, meron pa pala yung dalawang slab ng butter. Pag iniihaw nga to, amoy na amoy mo yung butter. Napakabango. Para siyang magsisisling nito mamaya sa loob ng foil. Yun, ready na mga kapulutan. Tatakpan na natin siya ng tuluyan gamit ang ating aluminum foil. Alright, alright. Dapat maganda yung pagkakabalot mo dito para hindi mahulog yung isda at yung mga linagay nating rekado sa loob. Saka ako prepare yung gagamitin nating ihawan. Sa mga gustong umorder ng ganitong ihawan mga kapulutan, ilalagay ko yung link sa comment section na lang. Alright, alright. Yun oh, napabaga na agad yung uling. So ilalagay na natin ang ating sungayan. Medyo matagal nga yung pag-ihaw dito mga kapulutan kasi makapal yung balat niya. At yun oh, umuusok na, naaamoy ko na agad yung butter. Sumisisling-sisling na yan sa loob mga kapulutan. So tatakpan na natin yan at mag-aantay tayo ng 15 minutes. Pinapaamoy ko talaga sa kapitbahay kung ano yung ulam namin. Charot! Medyo malakas lang talaga ang usok. Then after 15 minutes mga kapulutan, babalik na rin naman natin yan. Alright, alright. Para sa kabilang side. Excited na nga akong mamulutan mga kapulutan. Alright, alright. Gusto ko lang i-shoutout yung napakaganda kong tita.
Shout out kay Tita Joanne. Salamat sa Bacardi.
Alright, alright. After 30 minutes ng pag-aantay mga kapulutan, okay na ang ating grilled sungayan na magpapa-extra rice sa'yo. Charot, pulutan pala to. Yun no, amoy na amoy, napakabango mga kapulutan. Yung aroma na galing sa ating mga aromatics.
At yung butter na napakabango at napakasarap. Tapos yung freshness nung isda, grabe boy. Sinawsaw sa toyo mansi na may sili. Ano pang inaantay mo? Ilabas mo na ang Bacardi Gold. Medyo sosyal tayo, mga kapulutan. Pass muna sa gin. Wow! Alright, alright. Isang tagay para sa mga solid supporters natin dyan. At kung nanonood ka pa, pwede kang manalo ng pang-gin mo mamayang gabi. Like and share this video. At dapat naka-follow ka sa ating page. Then i-comment mo yung GCash number mo. Pwedeng pwede kang manalo ng pang-gin. Pang-gin lang, mga kapulutan, wala pang budget pang Bacardi. Kaya like, comment, and share na, mga kapulutan. Baka ikaw na yung manalo. Alright, alright. At titikman ko na nga itong ABAL-ABAL, mga kapulutan. Napaka-solid na exotic to. Kaming mga Ilocano, mahilig kaming kumain ng ganitong exotic. Kayo ba, mga kapulutan, kumakain ba kayo nitong ABAL-ABAL? Kami kasi, oo, napaka-solid. Pa-comment kung may ibang tawag kayo dito sa ABAL-ABAL. Yun na nga, nagsimula ng mamulutan si Aaron. Siyempre, goods na goods yan. At meron pang nakikipulutan, hindi naman umiinom, si Kung Fu, ang aking Mudrakels. Sa sobrang sarap, kinung fu na niya. Din ako naman, naghahanap ako ng bugi, mga kapulutan, kaso walang bugi. Kaya ito na lang laman loob niya, itong atay. Tumagay muna ako bago tinikman yung atay. Grabe boy, solid. Alright, alright. Then si Darling, natripan niya itong ABAL-ABAL at pumulutan na ng exotic. Yung exotic, alright, alright. Solid nga tong ABAL-ABAL, milky yung nasa loob niya. Nawalan pa nga ng kuryente pero walang makakapigil. Tuloy ang inuman. Alright, alright. Follow us for more videos. Bye!